Pauwi na tayo mga amigo sa bayan ng Cataingan, Masbate at nagulat na lang ako pagdaan natin dito sa San Pedro, Sitio Alimango, Cataingan, Masbate. Nagkaroon pala ng sunog dito mga lodi, kaya ito binidyohan na natin at nakiusyoso na rin tayo mga amigo. Ayan, tingnan nyo na lang oh. Kaya lang medyo madilim yung ating camera mga amigo at syempre nagtanong tayo kung ano nangyari. Nagkaroon daw po ng sunog dito sa San Pedro, Sitio Alimango, Cataingan, Masbate mga lodi. Nangyari po ang sunog mga amigo, 6:30 daw ng hapon. Ayan oh. At syempre napula agad ito kasi andito na agad yung Bureau of Fire. Sa unahan lang po ito mga amigo ng LTO dito sa Sitio Alimango ano. Ayan. Sa unahan lang po ito mga lodi. Nangyari itong sunog na to. At ito nga, medyo madilim yung kuha natin mga lodi, kaya naisip ko na lumapit na lang dito sa bahay na nasunog mga lodi. Ayan. Kita nyo? Yan, kaya lang madilim pa rin mga amigo. Yan, pasensya na no. Medyo madilim yung ating camera. At syempre hindi tayo makapasok dyan mga amigo kasi merong tali na hinarang yung Bureau of Fire kasi bawal po pumasok ano. Sila lang yung authorized na mag-ikot-ikot dyan sa loob mga amigo. Ayan. At sabi ni Kuya, buti na lang daw naapula na yung sunog kasi kung hindi pa raw itong bahay na to nadamay pa mga amigo. At doon sa itaas ng bahay na ito mga lodi, kinapitan na ng apoy din. Pero buti na lang nabombahan agad, no, kaya hindi na nadamay. May medyo mabilis daw yung pangyayari kasi maano daw mga lodi, malakas yung hangin kaya mabilis ang pangyayari at nasunog agad yung buong bahay. Ayan, yun ang sabi ng mga residente dito. Nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan o. So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video kasi medyo mahaba na yung ating kwento. Bye-bye!